Ganap nang naisabatas ang Republic Act No. 11978 na naglalayo magtayo ng College of Medicine sa Don Mariano Marcos Memorial State University, South La Union Campus. Matapos itong pirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa bisa nito, makakapag-alok na ang unibersidad ng Doctor of Medicine Program, kabilang ang Integrated Arts and Medicine Program. Sa ilalim nito ay magkakaroon ng basic science at clinical courses sa eskwelahan na naglalayong makatulong para mapagtibay pa ang healthcare system ng bansa. Target din nito ang tugunan ang pangangailangan ng human resource development ng probinsya ng La Union at Ilocos Region. Pinirmahan din ng Pangulo ang RA 11980 o ang Revised Bulacan State University Charter na magpapalakas pa sa kapasidad ng BSU na makapag-alok ng dekalidad na edukasyon. Kabilang narito ang pagpapalawig ng curricular offerings, pagpapalakas ng governing board nito para makabuo ng programa na magpapabuti ng mga kurso sa unibersidad. Pinirmahan din ni Pangulong Marcos ang batas na magtatatag ng Pampanga State Agricultural University, Floridablanca Campus at ang formal na pagko-convert ng PUP Parañaque bilang regular campus.